Yo! What's up mga kagilas? Ito ang pinakamainit na basketball update na matutunaw ang phone nyo. Walang paligoy-ligoy, diretso na tayo sa apat na malalaking balita na gigimbal sa Pilipinas. Unang practice ni Kai Sotto, kamusta ang kondisyon niya? Confirm na si Kouame, final approval pasok na ba? Juan GDL, malabo na daw kay Coach Tim, ano ang dahilan? Biggest issue ng Thailand, inamin mismo ng coach nila. At paano ito gagamitin ng Gilas? Smash nyo na ang like button at subscribe para hindi kayo mahuhuli sa mga sunog na balita. Simulan na natin. Unahin natin ang pagbalik bayan si Kai Sotto. Mga kababayan, dumalo na sa kanyang unang practice. Ang tanong ng lahat, kamusta ang Kaijo? Based sa mga naglalabas ang ulat, mataas ang energy ni Kai. Hindi lang siya nag-focus sa shooting pero seryoso siya sa mga kondisyon ng drills at sa pagpakikisalamuha sa team. Kaijo focus, walang jet lag, 100% ang effort niya sa first day. Chemistry test, nakikita na ang connection nila ni Scottie Thompson at ni Jamie Malonzo. Itong hinihintay natin ang Kai Scottie pick and roll. Coach Tim View, ang presence ni Kai nagdagdag agad ng altitude at intimidation sa practice. Ito ang Kaiju na hinahanap natin. Pero teka muna, speaking of big men, Kouame is approved. Sunod si Ange Kouame. Matapos ang mahabang proseso at paghihintay, mukhang green light na ang status ni Kouame. Ayon sa mga source, kompleto na ang lahat ng papeles at handa na siyang maging isa sa mga sandata ni Coach Tim. Double-edged sword, imagine pwede natin ipare si Kai at Kouame o kaya pagod na ang kalaban sa isa, isasalpak pa natin ang mas fresh. The Twin Tower setup. Skill set, alam naman nating depensa at rebounding at may tira sa labas si Kouame. Ito ang nagpapa-versatile sa kanya sa system ng Gilas. Isa na lang ang kulang para makumpleto ng Gilas Dream Team. Pero teka, may isang pangalan na biglang lumabo, Juan GDL status. Yes, Juan GDL, ang paborito ng maraming fans. Pero bakit tila malabo na daw siya makapasama sa final lineup? Dito tayo maging prangka sa press conference. Ipinahiwatig mismo ni Coach Tim Cone na mahirap isingit si Juan Gomez de Liaño kasalukuyang sistema. The system, ang priority ni Coach Tim ay veteran leadership at mga players na sanay na sa triangle motion offense niya. Roster spot fight, sobrang dami na ng guards na magagaling. Ang challenge ni Juan GDL ay ang consistency at fitting the specific role na ang kailangan ni Coach Tim. Harsh reality, ito ang tinatawag nating coaching decision. Walang personalan pero mayroong dynamic na kailangan sundin. Mukhang kailangan pa ni Juan GDL maghintay ng pagkakataon. Thailand biggest weakness? Panghuli, mga kagilas, kailangan natin tignan ang kalaban. Ano ang biggest issue ng Thailand na inamin mismo ng coach nila? Ayon sa foreign coach ng Thailand, ang kanilang pinakamalaking problema ay ang lack of consistent 3-point shooting at team rotation. Nag-iisa siya dahil dito apektado ang kanilang best player. Wala nang depensa sa kalaban, nakatuon na lang sa kanya. Wala siyang backup shooters. Paano gagamitin ng Gilas? Simple lang, kailangan lang ng Gilas na mag-zone defense, ipilit sila mag-shoot sa labas, at ibully sila sa ilalim gamit sina Kai Sotto at Kouame.
So kumbaga pa, physicality ang sagot. Ayon sa mga kababayan, alam ni Coach Tim Cone ang game plan. Grabe ang mga ka-developments kagilas. Handa na ba talaga tayo? Quick recap ulit tayo mga kagilas. Kai Sotto back in form, Kouame ready na, 1GDL on hold. Ang Thailand may kahinaan na inamin. Bago tayo magtapos, gusto ko malaman ang opinion nyo. Sino ang mas importante sa Gilas ngayon? Ang inside presence ni Kai Sotto o ang defense shooting ni Ange Kouame? Comment nyo ang sagot, i-share ang video na ito at i-click ang notification bell. Maraming salamat sa panonood at syempre, Laban Pilipinas, puso!